Guys, bisag gauwan guys, magwashing the motor. Damn! Diba, Boss Dindo? Nakong Boss Dindo. Oh? Magwashing may motor. Bisag gauwan ba, partida, gauwan, raining.
Wow.
Washing eh.
Washing, washing.
Yeah, boy.
Dire mga lods, nagkudkod na kog maayo dire mga lods.
Ano, naniyagi na chicks.
<laughs> Nabaraw sa kadiyot mga lods kay ni Agi lods. Lisod mo kay ginato paagihon god. Dire mga lods, padayon gyapon tag kinudkuray lods.
Audience, audience.
Napa ko'y mga audience nga nagtan-aw, Maikog mo sa tanay.
Guys. Boss Dindo in the mix. Kalmado. Bisag gauwan ba, washing ba?
Padung ko mobiyahe ani mga lods, mao nang ako ang giwashingan lods kay maikog sa ta sa atong pasahero ba. Kani mga lods, padung nagwaswas na ko ni mga lods kay wa naman ganahan mga ko mobiyahe lods kay daghan na kay booking ba. Malingaw na gitag kinudkuray ani lods. Oh, perte na sinawa eh. Dili lang ang o. Thank you for watching, lods.